Follower at mga idol ko, good morning po sa inyo. Mga idol at mga follower. Ito, kakantuhin natin itong gutter mga idol. Is to. Ang sukat ng gutter, na laki ng gutter mga idol ay 32 inches. Yun, malaking gutter to mga idol. Single S pero malaki. Ayan, titingnan natin. Halika. Dito, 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 tingnan mo. Ito mga idol, mga follower ko. Ang buka ng gutter mga idol, ito yung tinatawag na sanipa. Sanipa ng gutter, ito yung moldura. Kung mapapansin nyo, ayan. Ngayon, ang buka ng gutter mga idol, ayan ah. Ayan. Ayan ah, 12 pulgada. Ayan, kung mapapansin nyo, 12 pulgada. Ngayon, titingnan natin mga idol. Papakita natin mga idol. I-share na naman natin itong video na to mga idol. Content na to mga idol para malalaman natin mga follower, mga idol at mga construction worker. Ayan. Ayan mga idol. Ang sukat ng kailangan namin mga idol, ayan, pakita mo. Ayan. Ayan oh. Baklas kabit to mga idol. Ayan. Kung makikita nyo mga idol, dulo. Ngayon, sa wool mga idol, sa may sarado, ang sukat mga idol ay 0.97. Ayan mga idol, oh. Kita ba?
Yan, yan.
Ayan, 0.97 mga idol. Ayan. Guguhitan natin ito mga idol. Ayan. Kita? Yun, 0.97. Ngayon, dito sa baba mga idol, kukuha ka rin ng 0.97 dito sa moldura. Kaya mapapansin nyo mga idol, yan. Okay. Ngayon, dito mga idol, ang buka, ay yung flooring mga, yung gutter mga idol, 5 pulgada. Okay, kukuha tayo ng 5 pulgada mga idol. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, yan, ginuguhitan ko. Yan. Abante tayo dito sa 0.97 mga idol. Kasi ang flooring ay 5 pulgada. Kita ba guhit ko? Okay, yan maganda para, ayan, malaki tong gutter mga idol kung mapapansin nyo. Yun. Ngayon, kung mapapansin nito yung mga idol, yan. Ito yung 0.97 galing sa moldura. Ito rin naman yung 0.97 galing sa flooring ng gutter. Ngayon, ang buka ng gutter mga idol ay 12 inches. Ayan, kukunin natin 12 inches mga idol. Kaya pakita mo. Ayan. Ayan. So dito, pakita mo para, ayan. Ayan, 12 inches mga idol. Ito na yung mga idol, kung mapapansin nyo. Ayan, guguhitan natin ito mga idol ha. Pakita mo, G, para, ayan. Tingnan nyo, papansinin nyo mga idol. Lampas ng uno. 1 in 1 8. Ayan o. Oh, ayan. Ang uno ng moldura sa ilalim. Kukuha tayo ng 1 in 1 8. Ayan. Guhitan natin ito mga idol. Ayan.
Guhitan natin to. Ngayon, aabante rin ako dito ng 1 in 1/8 mga idol kasi may uno to baitang. 1 in 1/8 din to mga idol. Okay. Isisira naman natin to mga idol. Uy, nanginig kamay ko. Ayan, guguhitan natin pataas to mga idol. Yung uno patayo. Yan. Yung uno patayo mga idol. Yan. Mahirap talaga pag hindi lapis. So, ngayon, guguhitan natin to mga idol. Yan. Ngayon, dito sa ibabaw mga idol. Yan. Ito na yung 12 pulgada. Ayan. Mula dito, ang buka ng gutter 12 pulgada. Ito na yun. Mula dito sa ibabaw mga idol, kukuha ka rin ng 12 pulgada. Ay mga idol, oh. Ayan, papansinin niyo mga idol, pakita mo. Ayan, 12 pulgada. Medyo matagal to. Kasi nagtuturo tayo mga idol. Ayan. Okay, 12 pulgada. Di, nagkatapat na yan. Kukuha ka rin ng 12 pulgada mga idol. Kasi ibabali rin natin yan. Yan. Yan mga idol, oh. O di, nakuha ko na yung 12 pulgada mga idol. Ang total niyan, 24 inches. Tama ba? O, 24 inches. Okay. Ayan. O, ngayon, kukuha rin tayo ng abante tayo rito ng 5 pulgada mga idol. Pansinin niyo mga idol, ha. Okay. Kita ba, Jay? Ayan na. Okay na. Ito na yung mismong 45 ng hiningi ng buka ng gutter mga idol. Ayan. Okay. Sisilipin natin ito mga idol. Kunin ko yung lapis ko.
Wala po.
Pakita mo to, Jay, ha. Ito mga idol. Dito ka sa likod, Jay. Para makita nila.
Yan.
Ayan, sisilipin ko mga idol. Walang guhit yan, ha. Hindi ako gumagawa ng pattern. Sinisilip ko lang mga idol. Ayan. Medyo malaki talaga ang gutter mga idol. Hindi, ano, 32 to. Yan. Okay. Yan. Sisilipin ko lang to mga idol, ha. Na kailangan magkaroon ka muna ng gatla, tanda, bago mo daanan ng eskwala. Dahil malaki tong gutter mga idol.
Ayan. Mayroon na mga idol, mapapansin nyo. Ayan, kita nila.
Oo.
Yun. Ayan, daanan natin to ng ayan, mga idol, para makita paggupit. Ayan. Yan, malaki to mga idol, hindi biro-biro tong gutter na to. Nakita ba sa vlog na malaking gutter?
Hmm.
Ayan. Okay mga idol. Ayan. Ituturo ko lahat sa inyo mga idol yung kaalaman ko. Dahil yun ang gusto ni idol na matuto tayo lahat. Kahit anong klaseng trabaho pa sa construction, kailangan matutunan din ang paglalatero. Yan. Kung halimbawa gusto nyo mangontrata, di alam nyo na kagad mga idol kung paano gawin ang gutter. Yan. Dahil hindi maramot si idol. Yan mga idol ha. Papansin nyo, ayan. Tingnan mo Jay kung nakita na nila.
Kita yan.
Ayun, kitang-kita.
Ang lapit niyan, lapit niyan.
Ayan mga idol, kung mapapansin nyo, ayan ha, kitang-kita na. Ayan. Ayan. Kunting retouch. Ayan. Okay. Ngayon, dito naman sa kabila mga idol, sisilipin ko rin yan. Yan. O, doon ka. Pupisto. O, tama yung ulo ko. Okay. Yan. Yung camera ko man mga idol, nanginginig din eh. Nagugutom na yata. Yan. Sabihin ng mga follower ko, pakainin mo idol. Kumain na yan mga idol, pasmado lang talaga. Wala akong makuha ang cameraman na hindi pasmado, pasmado lahat. Dahil naghuhugas kasi sila eh. Pagkatapos ng trabaho. Ito mga idol, sisilipin ko rin ulit ito mga idol ha. Ang laki to mga idol, gutter na to, hindi... Okay. Silipin natin mga idol. Daanan natin to ng eskwala. Kasi malaki yung level bar. Mataba.
Yan, maganda.
Oh, mapapansin nyo mga idol, sinisilip ko lang. Hindi ako gumagawa na pattern. Mas maganda, natuto tayo sa silip kaysa pattern. Oh, yan ha. Kasi pag nabihasa ka dun sa silip mga idol, napakasimple na lang pag kayo nanganganto ng gutter. Yan. Okay, hindi lahat mga idol na pares ang buka ng gutter. Depende yan, depende. Depende sa laki ng gutter. Halimbawa, itong kinakanto ko mga idol, 32 inches yan. Yan. Baklas kabit to mga idol. Nag-start na kami magbaklas kanina. Ngayon, nakapagkabit na kami. Nagtayo na may scaffolding. Ngayon, may kantuhan. Ngayon, isi-share ko sa inyo to mga idol. Ayun. Anuhin ko na to. Gupitin na tayo mga idol. Yan. Dito, dito, pare. Ito naman yung likod na sanipa. Yan, ng gutter. Okay. Yan, guguhitan din natin ito mga idol. Ay mo, laki. Ang laki ng kanto ng gutter mga idol. Yun. Doon ka, Jay, para makita na ng mga idol natin. Ngayon, ito mga idol. Kung mapapansin natin mga idol, yan. Mayroon nagko-comment na hindi ko raw sinasabi kung ano yung tira ng gutter. Ayan ah. Ayan, mapapansin nyo mga idol. Yan ang tira. Gugupitin ko yan para pag nagbarina ako, may pagkakapitan yung rivets. Mapapansin yan. Ito, plain to. Ito may tira. Okay. Ayan, mga idol. Ah, dito ka, Jay. O, yung isang move ng ano, papakita mo. O, laki ng gutter mga idol. Project ng ano yan, ng opisina mga idol. Engineer Romel T. Cruz by Perez Cruz Roofing Enterprises. Ako yung kontraktor ng Perez Cruz Roofing Enterprises. Kaya lahat ng mga project ng Perez Cruz Roofing Enterprises mapupunta sa akin mga idol. Tingnan nyo mga idol kung paano ko gugupitin. Ay, laki ng gutter mga idol. Na, kaya handa mo na yung mga barina natin dyan.
Ayan, ibababa natin ito mga idol kasi yung flooring lang namin dito sa Rizal ay yun lang ang iningrape para hindi makapal ang pagsisilan. Pero mga idol, titingnan nyo maigi mga idol kung paano ko ginagawa para lahat tayo na hindi nakatapos sa pag-aral at nandito lagi tayo sa construction worker, lahat tayo gusto ko matuto. Kasi yan ang hangad ni idol. Mga follower, mga idol ko na sinishare ko yung video ko para yung mga kasama natin na mga construction worker ay matuto. Hindi lahat ng latero mga idol na kasama ay nagtuturo. Totoo po yun, hindi ako sinungaling na pagkatao. Hindi lahat. Ako, tinuturo ko po talaga. Dahil yan ang gusto ni idol na gusto ko matuto lahat. Kahit electrician ka man, kahit karpintero ka man, kahit welder ka man, pwede mo rin matutunan to. Dahil yan ang gusto ni idol. Maraming ano, dapat marami tayong alam sa trabaho. Ayan, katulad dito sa ginagawa ko, maganda to. Pag natutunan nyo to mga idol. Okay. Shout out sa lahat ng mga follower, mga idol ko. Pasensya na kayo mga idol pag hindi ko na shout out yung mga follower at mga idol dahil hindi ko tanda yung mga pangalan. Pero sa ganun pa man mga idol, all follower ko at all idol ko, shout out po sa inyo lahat. Magandang umaga at good morning din sa inyo lahat mga idol. Mga idol, gugupitin ko na to. Ito yung plane mga idol. Okay, okay lang yan, Mac. Yan ang hangarin ni idol. Tandaan po natin mga idol. Ang kaalaman, sinishare, hindi pinagdadamot.
Dahil ang taong maramot sa kapwa, walang patutungunan yun. Ako, totoo po yun ako, idol. Marami ako naging tao nung araw na yun. Ngayon, nangungontrata na, kontraktor na. Big time na sila. Yung kapatid ko mga idol, kontraktor na ngayon. Big time na. Nung pumasok sa akin, helper pa lang. Ngayon, big time na. Dahil nangontrata na. Bago siya umalis sa akin, talagang natuto siya ng husto. Yan yung hangarin ng idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good morning po sa inyo. All idol ko at all followers ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yan na mga idol. Yan, malaking gutter to. Binlog ko mga idol ng isang nag-comment na Spanish naman para makita ko. Makita namin. Yun, tingnan nyo, Spanish na to. Dito, Jay, dito para makita nila. Dito. Huwag masyado malikot ang kamera dahil ang sabi ng mga follower natin, nahihilo na raw sila. Laking gutter to mga idol. Kung mapapansin nyo, talaga sinilip ko lang. Oh, walang pattern yan, naganap. Yan ang gusto ni idol na lahat tayo matuto. Hindi lang sa isang bagay na natutunan natin, dagdagan pa natin. Dahil yan ang gusto ni idol na makatulong sa kapwa Pilipino, kapwa construction worker. Kaya ako nag-vlog mga idol. Dahil gusto ko makatulong sa mga kapwa ko Pilipino, kapwa ko lahat ng mga construction worker. Kaya mga idol, malapit na. Ibabali din natin to mga idol. Kung mapapansin nyo. Yan. Ito mga idol, itong plain na walang tira, ginagatlaan ko ng maliit yan. Yan. Kailangan po, sa pagtuturo, kailangan yung simple muna ang ituturo mo, hindi yung mahirap. Yan. Yan. Ito simple na to mga idol. Yan. Hindi mahirap to. Kasi nagtuturo ako. Yan.
Hindi ako maramot pagkatao mga idol. Halos lahat ng kaalaman ko sa paglalatero, talagang tinuturo ko. Yung nag-comment, may nag-comment pa nga, kababayan ko pa. Kasalanan ko raw dahil nagtuturo daw ako. Kaya may mga kalpintero daw na naglalatero na hindi pa alam. Kaya marami raw materialis na sisira. Shout out sa'yo, idol. Kung sino ka man. Yan. Mahirap po ang yung sinasabi mo. Naghuhusga ka ng tao. Huwag mo husgahan ang gustong matuto. Tandaan mo yan. I-share mo ang kaalaman mo. Dahil yung kaalaman hindi pinagdadamot, kundi bagkus sinishare pa. Hindi ako galit mga idol. Hindi ako galit. Yan. Mga idol, titignan nyo. Oh. Ano?
Ah, pogi.
Oh, ang laki ng gutter. Akin ang barina.
Pogi.
Ano barina at saka martilyo.
Pogi yan, gar.
Riveter. Ayan ang mga gutter mga idol. Ako pa sinin nyo mga idol, babarinahan ko na. Tingnan mo, G, papakita mo sa mga idol natin kung paano natin binali, paano natin i-rivet. Yan ang gusto ng mga idol na matuto sila. Kaya sila pumalo sa akin, nagpalo.
Trending to.
Ang kapalit sa mga nagpalo, ito po, sinishare ko po kung paano gawin ang Spanish gutter kahit box type.
Trending to. Yan, ito.
Yan mga idol.
20 minutes na.
Pwede yun. Malaking gutter. Kaya matagal tayo mga nganto kasi tinuturo natin. Subukan natin mga nganto na hindi tayo nagtuturo. Di ba mabilis? Ganun din ang teacher ng estudyante. Nagtuturo yan. Walang teacher na mabilis magturo. Gusto ng teacher na matuto ang mga estudyante niya.
Hayaan mo kayo, umabot ng 50 minutes yan. Walang problema yan. Tanggapin ba ng YouTube, tanggapin ba ng Facebook, wala tayong problema. Ang importante, ma-share natin yung kaalaman natin. Ayan, mga idol, tingnan nyo. Maraming salamat sa mga follower ko at mga idol ko na nandun pa rin, nandito pa rin. Dahil ito yung hangad ni idol na makatulong sa kapwa ko Pilipino, kapwa ko mga construction worker. Ito, talagang as in, malaki to mga idol. Oh, pakita mo, Jay, ito, tutok mo to. Oh, mga idol, sinilip ko lang yan. Wala akong pattern na ganap. Sinilip ko lang yan. Para makita nyo po kung paano ko manganto ng gutter at paano tayo matuto lahat. Dahil yan ang gusto ni Idol na matuto tayo lahat. Okay, i-engrapin natin to mga idol. Pre, akin na yung ano, basahan sa flooring. Ayun o, basahan na yun. Ay, yung damit ko, kunin mo sa bag ko, boss.
Yan na lang yung damit oh. Yan, yan na lang.
Ah, kanina yan. Kanina yan.
Lagyan mo na yung akin yan. Lagyan mo.
Sa akin na. Eh, lagyan mo rito na. Lagyan mo rito. Okay mga idol ha. Anang ano? Lice. Ah, mga idol.
Eh, parang barko eh.
Laki ng gutter mga idol. 32 inches. Single is. Ah, single is ang tawag nito mga idol. Yan mo nak. Yan. Kahit masakit ang kamay ko mga idol, talagang ginagawa ko yung tungkulin ko. Dahil gusto ko mga idol, matuto tayo lahat. Project ng opisina to mga idol. Engineer T. Romel Cruz. Okay mga idol, akin na barina. Hanap pintura boss. Pintura natin to bago ipanik. Ano ba yung rubiter natin?
Pakita mo. Pakita natin. O, yan mga idol, ining-graphic ko yung puwit. Ayan. Yung flooring. Ito mga idol. Ano, pintura. Yan. Bago natin ikabit mga idol, i-retouch natin yan. Yan. Dahil mahirap dumukwang mga idol kasi ang laki ng gutter. Mapapansin nyo mga idol, yan.
Titanic.
Laki.
Titanic.
32 inches to mga idol kung mapapansin nyo. Yan, ang sukat ng gutter. Pag plain sheet pa lang, 32 inches. Okay. Ay, mga idol, yun yung kanto natin ngayong umaga. Happy Friday po sa inyo mga idol at mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Good morning po sa inyo at sa lahat ng mga construction worker. God bless to all.